Hi mga ka-sideline, panibagong video na naman. Medyo matagal akong hindi nakapag-upload, mga isang buwan na. Kasi nga maraming mga kaganapan sa ating buhay. Ngayon, mag-update ako patungkol sa panibago kong setup. Bale, ano kasi, um, wala na ako sa dati naming backyard. Lumipat na kami ng tirahan. Ito po yung manok natin na tinamaan ng sipon. Medyo mabigat po yung sipon niya kasi yan, pumipikit na. Ang ginawa po natin dyan para gamutin siya ay bumili tayo ng L-Speak powder. Every morning po, wala pong laman yung tiyan, pinapainom natin ng L-Speak powder hanggang sa gumaling. Medyo matagal po ang naging gamutan. Pero gumaling naman, gumana yung nakasanayan natin. So last time, papikit-pikit na po. Pero ngayon, titignan natin. So yan na po sila ngayon. Wala nang pikit-pikit kasi baka malugi. So yung ganito, um, nilalagyan namin ng tubig para hindi magbara sa kanilang ano, uh, lalamunan. Dalawang beses lang po ito pinapakain, umaga at saka hapon lang. So magaling na talaga kasi tingnan nyo naman, napakatakaw ng kumain. Yan na po yung dalawang sisiw na ginamot natin last time. So sa panggagamot po, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Minsan akala natin uh, walang epekto yung gamot. Minsan lang, minsan talaga mga ka-sideline, kailangan lang ng oras. So medyo payat pero ang importante hindi na amoy sipon. Lalong-lalo na yung babae. Itong dalawa, sini, itong dalawa tinamaan ng sipon yan. Bali umabot ng eleven days yung gamutan. Uh, sa proseso ng paggamot na ginawa natin, ganito lang po yun. Uh, hindi ako nagpapakain sa ano, na sa umaga. And then, ito yung problema pag may ibang manok. <laughs> Sa isang araw po, um, isang beses lang ako nagpapakain. Kasi sa hapon hindi ko na pinapakain para walang laman ang kanilang, uh, walang, wala silang kain sa umaga. Kasi mas effective daw kapag walang laman ang kanilang tiyan tapos papasukan mo ng gamot. Ito naman yung resulta. Effective naman. Ilang years na rin, mga two years ko na rin ginagawa. Pandemic kasi ako nag-start na magmanok. So ganyan lang po, paulit-ulit ko lang pong ginagawa. Um, L-Speak powder yung ginamit na painom sa kanila hanggang sa gumaling. Ito ay kombinasyon ng Burmese Asil.
Ngayon, puntahan natin yung mga sisiw rin na mga alaga namin galing kay Boss Jojo. Ay, hindi pala. Yung uh, parents lang pala galing kay Boss Jojo. Dito na yun binreed. Napakasikip na po ng area namin ngayon. Hindi na gaya dati kasi lumipat na po kami. So ito na yung mga galing kay Boss Jojo, mga ka-sideline. Ito po ay sarili niyang strain na binreed ko lang dito sa amin. Strain ni Boss Jojo na J-Series. Ito po ay J forty-seven na may halong J forty-five. Bigyan natin ng tubig. Yan. So hindi po sila nakakulong kasi mas mainam naman na ganito para makapag-exercise sila. Maaga silang makabuild ng core. Yan. Ano lang, nagtutukaan lang sila ng balahibo. Pero wala talagang fatal na sakit gaya ng mga sipon na nakakabulag. Ito lang. Ganito lang sila. And then dyan lang yan. Pumapasok sa gabi. J forty-seven yung nanay. Coronavirus yung tatay. Coronavirus, coronavirus na J forty-five. Wala na tayo sa dating backyard natin. Lumipat na kasi kami. Dito sobrang limitado lang yung manok. Ito lang yung kulungan ko. At saka ito. Hindi ako pwedeng magparami ng sobra. Dapat mag-limit lang ako sa twenty heads. Tapos hindi pa yan nakakagala lahat. So itong nasa video ngayon na pinapakain ko, isa itong old version ng uh, ano uh, tawag nito, Brazilian Rapido na manok ni Boss Jojo. Wala po akong sariling breed. Kumukuha lang po ako sa mga ano, mga breeder. And then binibreed ko lang. Kiki ano lang ako, nakikilagay ng manok. Meron din kasing manok sila papa ng mga panabong. Yan. Yan. So sampa lang ako dito. Mabait naman sila kaya pinayagan akong mag-alaga ng manok kasi iba talaga yung may alagang manok. So, hindi na pwede dito yung mga heritage at saka yung mga upgraded native. Kasi nga, hindi masarap yung mga karne ng mga manok kapag nakakulong. Yung mga ganitong setup para lang po talaga ito sa mga ring birds. Yan. So, yan. Yan.
Ang plano ko po dito sa bagong setup ko ay uh, select lang po ng select, depende sa criteria at sa gusto ng mga buyer. Yun lang po talaga sa ngayon, hindi po talaga ako magpaparami. Mahirap din kasi. So, mahirap din talaga magparami ng walang uh, tamang programa. Wala kang buyer, wala kang ibang plano kapag hindi maibenta. So mas mabuti na itong ganito kasi medyo marami na tayong kaibigan sa mga Orientals. Oh! Nadiri, nagpakaon. And then isa rin sa pinakamaganda sa Oriental ay napakatibay sa sakit. Last time, pumipikit na yung isang sisiw natin, pero ngayon, sobrang takaw na ulit. L-Spec powder lang yung binigay ko. Fasting at saka L-Spec powder, once a day lang pinapakain. Tapos hinuhugasan lang yung mukha ng Zonrox. So hanggang dito lang tayo mga ka-sideline. Maraming salamat sa panonood. Short update about sa maliit nating bakuran at saka sa maliit nating YouTube channel. Medyo masikip na talaga yung mundo ko dito, pero sige lang, tuloy lang. Control lang yung mga ano, number of heads ng mga alaga. Importante mahal natin yung ginagawa natin. Tuloy-tuloy lang. Baka po hindi pa kayo nakapag-subscribe, baka naman pakihit na lang ng subscribe button. Malapit na po tayo sa one thousand subscribers. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers. Kung meron kayong mga katanungan o mga suggestion, open na open po ako sa lahat ng bagay. Hindi po ako ang pinaka uh, hindi po ako ang pinakamaraming alam, pero uh, nagtatanong lang din po ako sa mga may alam. Maraming salamat mga ka-sideline.